Ito ay isang bersyon ng paggagawa ng kilawin na pusit. Lalagyan muna ng mainit na tubig para mawala yung lansa. Hinalo-halo. Tapos dahil kulang, tingin ko, eh, dinagdagan ko ng mainit na tubig. Saka naman natin 'to papatuluan para tumulo yung ano, mainit na tubig. Yan, hayaan muna natin na ganyan. Tapos isasali na. Simpleng kilawin lang 'to, kaya simple lang ang rekado, asin, luya, tsaka sibuyas. Ayan, ayos na yan. Tapos yung sukang tuba, ano, na binabaran ko lang ng sili. Okay na yun. Yan, talo-talo na. Abay, tikim eh. Bah, masarap niyan. Yan lang ang bersyon ko, mga kaibigan. Ayan, tara. Kumain na.